What do you call that? Anong tawag mo sa magic na yan?
Hide and seek rubber band.
Tuwang-tuwa si Jhong Hilario sa ipinakitang magic trick ng kanyang anak na si Sarina Ocenia gamit lamang ang isang simpleng rubber band. Sa video, kitang-kita kung gaano kasaya si Sarina habang ipinapakita sa kanyang ama ang kakaibang galaw ng rubber band na tila may mahiwagang kapangyarihan. Habang pinapakita niya ang bawat hakbang, nakangiti at humahalakhak si Jhong, bakas ang labis na tuwa at pagmamalaki sa talento ng kanyang anak. Nakakatuwang makita ang natural na chemistry ng mag-ama, si Sarina, masigla at puno ng kumpiyansa sa kanyang munting magic show, at si Jhong naman, thug o suporta at walang tigil sa paghanga. Ang simpleng eksenang ito ay patunay na hindi kailangang magarbong props o entablado para maging espesyal ang isang sandali, sapat na ang pagmamahalan, pagbibigay pansin, at masayang pagtanggap ng magulang sa talento ng anak.
Hi guys, happy Sunday. And guess what? Sarina's going to do a magic trick.
Yes.
Can you show them?
One, two,
Wait, wait, wait. Can I see? So what's that?
one.
It's a rubber band.
Yeah, it's my pangtali.
Oh, okay. Yung pagtali mo. <laughs> O, magic yan?
One, two, yes.
Magma-magic ka ba? Okay.
1, 2, 3.
Wow. Amazing. Oh, lumipat! Grabe! Palakpakan, guys! Palakpakan! So amazing! So talented. Like, Sarina the Magician. What do you call that? Anong tawag mo sa magic ngayon?
Hide and seek rubber band.
<laughs> It's a rubber, but okay. Hi guys, there's a new magic trick from Sarina. So let's see. Let's see what's that. What?
1, 2, 3.
Wait, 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 wait. <laughs> What are you going to do?
I'm going to put this to vegan.
To vegan?
1, 2, 3.
Can I see? Where? Oh my God! Guys, nawala! Palakpakan! <laughs> Palakpakan, saan napunta?
Ang layo!
Saan napunta? Ha?
Ang layo!
Ang layo! <laughs> Ba't saan mo binato?
<laughs> Sa lahat ng iyong dalawa.
<laughs> Sa? Saan? Ano yan? Ano yan?
<laughs>
Oy! Oy! Magic! Kinain mo yung rubber band?
Hindi.
Ba't naubo ka? <laughs> Saan ka punta? Saan ka pupunta?